Pinaparal kami ng nanay namin, hindi kami nag-aral eh. Oh, ito, papala. Mga tamad mag-aral. Ah, bandang huli, sisisi kayo. Ito ginagawa namin, oh.
Magandang buhay Pilipinas, magandang magandang buhay mga okay. Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. Sa video po natin sa araw na to ay makakarinig tayo ng isang pangaral. Pero ito'y hindi galing sa pastor, sa pare, sa politician, sa teacher, kundi ito'y manggagaling sa isang construction worker. <laughs> Kaya panoorin po natin ang kanyang pangaral. Let's go!
Pinaparal kami ng nanay namin, hindi kami nag-aral eh. Oh, ito, papala. Sa lahat ng di nag-aral, ito, magmason kayo.
Uh,
Yan ang mapapala sa inyo. Pag di kayo mag-aral, bilad kayo sa init. Buhay pa kayo, sinusunog na kayo sa init. Kaya napakainit. You know.
uh. Kaya, kaya mag-aral daw kayo mabuti, yung mga nagsisipag-aral.
Kaya, bata pa kayo, mag-aral na kayo. Kay tulad ng ginawa namin, oh, ang init, oh, tirik ng init. Sus, Ginoo, luto pa. Kaya mag-aral na kayo para bulpin na lang ang hawakan nyo. Mga tamad mag-aral, ah, bandang huli, sisisi kayo. Ito ginagawa namin, oh. Init, oh. Okay, manood kayo para malalaman nyo ang init.
<laughs>
Woo! Ito para sa pamilya. Paglaban. Para na yung mag-asawa ng maga, walang mga pundong pera. Ah, lalo na. Kayo mag-asawa ng maga pag wala kang ipon ng pera. Kasi sa inyo rin ang bagsak, ang hirap. Hindi sa magulang nyo, kundi sa inyo rin hirap.
Tama.
Kaya habang may panahon, binigyan ka ng Diyos na pangangatawan, katalinuhan. Lubos-lubusin nyo ninyo na. Huwag na na yung sanayangan pagkakataon binigay sa inyo. Habang bata pa, huwag nyo na yung antayan na maghirap pa kayo. Oh, ang init oh. Oh, si Sir, nag-video tayo si Sir.
<laughs>
Ito na, ito yung resulta nga di ka pag-aral, pero at least marangal yung trabaho namin ha.
Oo, oo.
Hindi kami nagnakaw. Hindi kami nakapag-aral, pero marunong kami magtayo ng eskwelahan.
<laughs> Tama, tama.
Marunong kami gumawa ha. Alam mo, kayo may pinag-aralan, ginawan kami, ginagawan ko kayo ng magandang school para hindi kayo mainitan.
<laughs> Tama. Kung nag, uh, wala pang halo, eto, papakilala ko sa inyo yung uh, <laughs> nag, uh, yung uh, nangaral sa atin kanina. Siya po isang construction worker. Anong pangalan mo?
Janel Kilmi,
Oh, Ja- Janel Kelmi. Taga saan ka?
taga Dumaguete City.
Oh, Dumaguete City. So, tanggalin mo naman yung ano, pakita mo. Ayan siya. Okay, na, ayan siya yung uh, oh, gusto ko pakilala sa inyo yung ano, yung narinig nyo kanina na Ah, super na bilad dun sa init, dun sa pagpalitada uh, dun sa taas.
Pugi, pugi.
Ayun yun, narinig niyo yung kanyang ah, ah, mga pangaral. Sana ay meron kayong mga natutunan, lalo na yung mga kabataan. Ayun. So, may last word ka pa ba? Mga sasabihin? <laughs>
Ah, wala na eh. Basta yun lang yung sinasabi ko na kayo mga kabataan, hindi tutok palagi cellphone, tutok kayo sa magandang mabuti kung anong magandang nasa isip nyo. Huwag ka, huwag masama, huwag kayong gumawa ng masama.
Oo, tama.
Ang gawin nyo ay uh, kabutihan. Di, di, isa pa rin yung Panginoong Diyos, lagi kayong sumasamba. Yan ang trabaho kayo, kung ano mang klaseng trabaho yan, mahalin nyo sa puso nyo para mabubuhay tayo.
Oo, tama.
Yan lang, wala nang iba.
Ayun. So, <laughs> ayan. Ah, maraming salamat at yung sinabi mo ay talagang malaking ah, lesson sa mga kabataan na kailangang ah, hangga't maaga pa, kailangan sila ay ah, maging ah, maging responsable sa kanilang pag-aaral dahil mahirap pag hindi sila nakapag-aral.
Gabayan na. Yan ay pundar.
<laughs>
Yan, hindi sila mag-aral yan, magpa-plastering sila.
Oo, oh, yan.
Init, bilad sa init. Kung mag-aral ka, ballpen lang sana, computer ka na. Yan ang maganda.
Oo, ayan. Ayun. So, ayun po. Ah, <laughs> sana meron kayong natutunan. Ayan, shout out sa lahat. Ayun, ah, saludo kami sa mga construction worker. Totoo yung sinabi niya, ah, sila yung gumagawa ng mga eskwelahan para maging maganda yung mga eskwelahan, kaya mag-aral kayong mabuti, di ba? Grabe ang tiniis nila para gumawa ng mga building, para may mga, meron kayong magandang eskwelahan yung mga bata, kaya pagbutihin nyo. Ayun, sa- saludo ako sa lahat ng construction worker dahil sila yung ah, talagang ah, manpower yung gumagawa, kumikilos para sa ah, gumawa ng mga building na talagang nagagamit natin sa ating ah, para mas maging maganda yung buhay, maalwan yung buhay ng mga Pilipino. Batiin mo naman yung mga ano, yung mga kamag-anak mo sa probinsya, sa Dumaguete, tsaka yung pamilya mo.
Oh. Oh, taga mag-anak ko sa Dumaguete City, sa Siaton, Negros Oriental, at uh, namin dir sa ano Manila, sa sa Basico, asa ni?
Tondo, Tondo.
Tondo.
Ayan.
Ano ro, gaplastering miri, init kay init kayo. Sana okay ra mo diha, ano sa Bisaya ba?
Ah,
Okay ra mo diha. Ah, ayo-ayo ra mo diha. Ah, manangabuhi ra mo maayo para mabuhi po taong tinuod sa Panginoon. Lagi may Panginoon kasi pag wala, nabubuhay tayo sa Panginoon.
ayan.
Hindi lang laging kain, puro puro hanap trabaho, puro hanap trabaho, puro kain.
Tama.
Nalang dasal natin Panginoon para palaging may lakas tayo ng loob. Sa
Po, narinig natin ang pangaral ng isang construction worker. At ah, yun po ay nagpapatunay na hindi lamang ang mga taong mga napakatatalino, napakataas ng pinag-aralan, mga pare, pastor ang pwedeng ah, magbigay ng aral sa atin, kundi yung karanasan ng construction worker na yon. Kaya yun po, ah, yung experience is the best teacher, at yun po yung naranasan ng ah, construction worker na yon, kung gaano kahirap Ang hindi makapag-aral, kaya ayun, nakapagbigay siya ng payo sa mga kabataan. Kaya sana yung payo na yon ay makarating sa mga kabataan para hindi nyo maranasan kung anong hirap ang nararanasan niya ngayon. Ayun po, maraming salamat sa inyong panonood. At uh, don't forget na mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. Stay safe. God bless you all. Bye!